Buntis ka ba at madalas kang pulikatin? Lalo na ngayong nasa third trimester ka na? Baka isa dito sa mga sasabihin ko ang mga dahilan na maaaring normal lang na mararanasan mo, or kailangan lang may mga dapat hindi ka gawin or may mga dapat kang gawin or dagdagan or bawasan para maiwasan mo ang cramps or pamumulikat. Ang una ay uterine expansion or paglawak o paglaki ng iyong bahay bata. Dahil nga lumalaki ng iyong bahay bata, gawa rin ng lumalaking baby sa iyong tiyan, is nagkakaroon po ng pressure yan dun sa mga nakapaligid na organs at mga muscles sa inyo pong tiyan. At dahil nga may pressure at meron ding gravity, so ang pressure is most likely dito sa ating or sa inyong lower extremities or dito sa may bandang hita papunta sa inyong mga paa. So dahil may pressure dito sa may mga pelvic area, yung mga nerves at mga ugat-ugat dyan sa inyong pelvis is naiipit, so nagkakaroon po ng mga pamumulikat or pagka-cramps dyan sa inyong pong lower extremities, sa inyong mga binti at sa inyong mga hita. Kaya nga pag buntis ka, nag-a-advise tayo, lalo na sa third trimester ng pagbubuntis, nag-a-advise tayo na huwag kayong tatayo na masyadong matagal at huwag din kayo magsusuot ng mga may heels na mga sapatos o mga sandals. Dapat po is mga flat shoes lang para maiwasan po ang mga cramps or cramping. Pangalawa po is dehydration. So kapag ang isang buntis ay hindi lagi umiinom ng tubig at hindi siya parainom ng tubig, is nagkakaroon po ng dehydration. So ang dehydration po, ang nagiging effect po is nagkakaroon din ng mga cramps. Kaya pag ang isang buntis ay almost dehydrated na, dyan mas lalong nagkakaroon ng mga cramps or pamumulikat. So kaya nga advisable or ina-advise natin na i-rehydrate nyo po ang inyong sarili always. Always na uminom ng maraming tubig para po ma-rehydrate po ang inyong katawan kasi napaka-essential po ng tubig para po sa development ni baby at para din po sa pangangailangan ng inyong katawan lalo't kayo nagbubuntis. Pangatlo is hormonal changes. So particularly ang progesterone, lalo na sa buntis, tumataas ang progesterone level. So mas most likely nagkakaroon po ng cramps. So kaya baka nakakaranas ka lagi ng cramping is baka ang dahilan is dahil sa hormonal changes na nangyayari na tumataas ang progesterone level lalo na pagbuntis. Pang-apat is increased blood circulation or increased blood flow. During pregnancy, nagkakaroon po talaga ng increased blood circulation and increased blood flow dahil nga po may nabubuo ng uh, baby or fetus dyan po sa inyong bahay bata. So mas, mas increase po yung blood circulation, double, double po ang working ng iyong heart, ng pagpapump ng blood para po sa development po ng baby or fetus dun sa inyong pong bahay bata. So most likely, yung increased blood circulation po or increased blood flow is nagko-cause po ng mga cramping or cramps, especially po dyan sa mga sa lower extremities, sa inyong mga legs at sa inyong mga, mga hita. So baka yan ang nagiging, kaya siguro nagkakaroon ka ng mga cramps or pamumulikat, especially sa inyong mga legs, is dahil, dahil nga dito sa Uh, increased blood circulation. Panglima is deficiency in magnesium and potassium. Connected ito sa dehydration. Kasi kapag dehydrated ka, bumababa ang potassium level, kaya nagkakaroon ng pamumulikat or cramps. So, ina-advise natin ang mga buntis, lalo na pag kayo nasa third trimester na or during your pregnancy is kumain kayo sa mga pagkain, prutas or mga inumin or pagkain na rich in potassium and magnesium gaya ng mga green leafy vegetables. Gulay talaga po is pinakang magandang source po ng maraming klase ng vitamins and nutrients. Ganun din ang mga nuts tsaka mga seeds. So maraming klase yan. Yun po yung mga rich in magnesium. Yung mga rich in potassium naman po is gaya ng po ng banana, apple, rice, oranges, potatoes, saka mga spinach. So gaya ng kangkong, mga spinach, at kung anek-anek pa. Para maiwasan po ang pulikat at cramps sa inyo po mga binti at saka mga hita. Dagdag ko na rin po yung mga namumulikat, especially sa madaling araw. Kasi nga po malamig ang panahon, lalo na kung nakatutok sa inyo ang mga electric fan ninyo at sobrang lamig din ang inyong aircon, iwasan nyo po yung nakatutok yung electric fan kasi kapag sobrang lamig, magkakaroon din po kayo ng cramps. At iwasan nyo rin po yung bigla nyo i-straight po yung inyong binti o inyong hita kasi magkakaroon po kayo ng cramps. Dapat po ang gagawin nyo is dahan-dahan nyo pong i-stretch ang inyong pong mga binti at yung hita para hindi po kayo mamulikat. Kasi pag biglaan, pwede pong mapulikat po ang inyong binti. Mahalaga pa rin po mga ka-cervix na kayo po nagpapakonsulta sa inyong po mga doctor, sa inyong mga midwife, para po mas maagapan kung meron man po mga severe o palagian yung nararanasan itong pamumulikat or cramping. Kung sobra yung pananakit at lagi nyong nararanasan, mahalaga po na magpa-check up kayo para po maagapan kung ano mang maging, pwedeng maging problema or ano mang maging komplikasyon. So ito lang po mga ka-cervix, sana po may natutunan kayo.